Nakatira kami sa Luzon, sa bahagi ng Quezon, Nueva Ecija. Dito sa barangay ng Bertes. Nababalot ito ng bukid. Kahit saan kaya lumingon dito ay puro bukid at iba't ibang puno ang makikita mo. Bukod pa roon, malayo ang bahay namin sa tindahan. Dadaan pa kami sa tulay at lalakarin pa ang mahabang daan na walang kabahay-bahay bago kami makakita ng tindahan. Sa umaga ay masaya, pero sa gabi ay hindi dahil nakakatakot. Sa isang kubkuban kami nakatira. Ang mga kapitbahay namin ay sarili rin naming mga kamag-anak. 5 taong gulang ako na masasabi ko na nagsimulang umangat ang buhay naming pamilya. Si Papa ay nagnegosyo at talagang kumita iyon ng malaki sa araw-araw. Ang kapatid ko naman ay nagkapagtrabaho na bilang nurse at malaki rin ang sinasahod. Ma, may kotse sa tulay oh. Ang ganda. Mukhang bago pa. Saad ko kay Mama nang nasa teres ako at natanaw ko ang kulay puting kotse. Mula roon ay tanaw na tanaw ko ang pagkintab nito. Wala pang kahit isang gasgas. Abo, sino kayang pakay niyan dito? Tanong ni Tito Bernard habang sinusuot ang damit. Mukhang kakagising lang nito at natuon din ang pansin sa kotseng pumapasok sa aming kubkuban. Si Pastor ba yan? Tanong naman ni Tita Ale, ang tita kong nasa abroad ang asawa. Nako, John, baka mamaya ay mangangaral at iba ang relihiyon. Sabihin mo na born again tayong lahat dito. Sabi ni Mama sa isang tito ko, nakakalabas lang din. Halos lahat sila ngayon ay nasa harapan na ng bahay namin. Sandali, ani tito at sinalubong ang kotse. Pero laking gulat naming lahat nang huminto ito at bumaba ang nagmamaneho. Papa! Malakas kong sigaw nang bumaba si Papa sa loob ng sasakyan at malawak ang ngiti sa labi na halos mapunit ang mga labi nito. Eric! Tawag nila tito nang makita si Papa. Saan mo nakuha ang kotse na ito? Tanong agad ni Mama nang lapitan namin siya dito.
Binili ko. Bakit? Masaya niyang sagot. Aba, bagong-bago nga. Mahal ito ah. Komento ni Tita Ali at hinaplos ang kotse namin. Hindi ko akalain ang kotseng ito ay sa aking pamilya at binili ni Papa. Saan ka naman kumuha ng pera? Baka ginalaw mo ang pera ng negosyo. Mahinang bulong ni Mama tila ba ay hindi natutuwa. Ngayon ay napapalibutan na ng mga kamag-anak namin ang bagong bili naming kotse. Nako, kailan kaya ako makakabili ng kotse? Wika ni Tito Bernard. Ang tito kong magsasaka. Si Tito John naman ay ang tito kong may-ari ng mga bukid na nakapalibot dito sa aming kubkuban. Eh kahit anong yuko naming mag-asawa sa pagtatanim, hindi kami makakabili nito. Wika ni Tita Grace at mahinang tumawa. Usyo, parain ninyo si Eric at ang may parada ng kotse. Wika ni Tito John at binigyang daan namin si Papa sa pagpaparada ng kotse. Nang magsipagbalik sila sa kani-kanilang trabaho at mga ginagawa, agad na nag-usap si Papa at Mama sa loob ng bahay. Si ate wala pang alam dahil nasa duty pa ito at mamayang alas 6 pa ang uwi. Nanalo ako sa loto, aniya sa amin. Kumikislap ang mga mata. Ano? Gulat na gulat na sigaw ni Mama na halos lumuwa na ang mga mata nito sa gulat. Di namin alam na halos magkalahating buwan na pala itong nanalo sa loto. At unti-unti na pala niyang kinuha ang pera. Oo, sabi ko naman sa iyo at swerte tayo simula nang nagkagnegosyo ako. Wika ni Papa at maligayang maligaya. Ibig sabihin, pwede na tayo magdagdag ng negosyo? Tanong ni Mama at halos walang paglagyan ng saya. Oo naman, ipapagawa ko rin ang bahay at ipapa-aircon ko na ang kwarto natin. Pati bagong TV, bibili tayo. Galak na galak na sabi ni Papa sa amin. Pero Maricar anak, huwag mong sasabihin na tumama ako sa loto ha. Wika sa akin ni Papa. Opo pa, sagot ko kaagad. O siya, tawagin niyo si Melanie at pauwiin kaagad. Kakain tayo sa labas. Balita ni Papa sa amin. Tandang-tanda ko pa kung gaano kami kasaya ng araw na iyon.
Ha? Talaga? Sigaw ni ate habang nasa sisigan kami na dinayo pa namin dito sa ibang lugar. Oo, lalagyan ko ang bank account mo para madagdagan ang ipon mo. Bubuksan ko rin ang bank account nitong si Maricar. Wika ni Papa habang kumakain kami. Ang ganda ng kotse pa, komento ni ate habang kumikinang pa rin ang mga mata sa kotse naming nakaparada. Aba, syempre naman, wika ni Papa at malakas na tumawa. Katulad ng naging mga plano namin, sa mga sumunod na araw ay pinagawa ni Papa ang bahay. Pati ang mga kwarto namin ay aircon na at bumili kami ng bagong TV. Nagpakabit na rin si Papa ng internet sa bahay. Sa mga araw na iyon ay parang walang maramdaman na problema. Maging sa simbahan ay nagbigay si Papa ng pampagawa. Ganun ba kalaki ang kita niyo sa negosyo? Ang dami niyo agad na ipundara. Nagtatakang saad ni Tito Bernard. Oo, sa kabutihan ng Diyos ay patok na patok ko. Wika ni Papa at inabot ang sobre kay Tito Bernard. Oh, ano ito? Nagtataka niyang tanong at binuksan iyon. Aba, Eric, malaking pera ito. Gulat-gulat niyang sigaw. Buti na lang at nasa loob sila ng bahay. Sa'yo yan, ayaw mo ba? Ikaw din, magagamit mo yan sa pamilya mo, lalo pa at malapit nang mag-high school si Bea. Hindi maipaliwanag ang saya ni Tito Bernard. Para sa akin na nararapat lang sa kanya iyon. Dahil sa lahat ng tito ko ay talagang napakabait niya at kadikit naming pamilya. Sunod-sunod ang swerte at pagpapala sa amin. Hanggang sa isang araw ay umuwi akong umiiyak sa bahay matapos akong batuhin ng bola ng ilang kaklase ko na lalaki. Ang mga iyon ay taga rito lang din sa aming baryo. Sa galit ni Mama ay agad siyang sumugod at nilakad lang ang baryo na medyo may kalayuan din sa amin. Nang mga panahon na iyon, nasa bahay na ang pinsan kong si Kuya Mike para magbakasyon. Hoy Lynette, itong anak mo na ang nangbato sa anak ko, ikaw pa ang may ganang magalit. Sigaw ni Mama habang nagtatalo sila ng nanay ng kaklase kong lalaki.
At paano mo nalamang totoo iyon? Eh wala ka naman doon sa eskwelahan. Sigaw pabalik ni Aling Lynette. Tita, tama na. Pag-awat ni Kuya Mike sa kanya. At sinasabi mo bang sinungaling ang anak ko? Kilala ko ang anak ko, Lynette. Baka ang anak mong hindi mo kilala. Hindi mo man lang alam na nangbubuli na pala yan. Galit na singhal ni Mama. Matindi ang naging argumento nila Mama at Aling Lynette noon. Halos umabot din kami sa guidance office ng paaralan. At inamin naman ng anak ni Aling Lynette ang ginawa niya sa akin sa huli. Kung sunod-sunod ang pagpapala sa amin ay sunod-sunod din naman ang naging mga kaaway nila Mama at Papa. Manluloko ka pala eh. Galit na sigaw ni Papa sa isang lalaki na hindi ko kilala. Ang pinagtatalunan nito ay tungkol sa negosyo naming manukan. Paano kasi ay umorder siya rito at wala itong dineliver na mga manok. Nang puntahan namin siya ay nalaman namin na hindi pala ito nagbebenta ng kahit ano. Kahit magalit ka pa, nagastos ko na ang pera mo. Ang damot mo naman ngayon, Eric. Ang yaman-yaman mo na. Ano ba naman iyong ilang salapi lang ang nakuha ko sa'yo? Aniya at binalik ang sisi kay Papa. Marami ang naging ganong pangyayari. Pero ang paglago ng mga negosyo naman namin ay hindi rin tumigil. Ang sabi ni ate, kapag daw talaga umaangat ka ay dumarami ang mga taong galit sa iyong paligid. Nagsimula akong maniwala roon ng araw din ayon. Akala ko ay puro ganon na lang ang magiging buhay namin. Hanggang sa nangyari ang isang pangyayari na hindi namin inaasahan. Isang buwan nang dumarami, lumalaki at hindi nawawala ang bukol ni Mama sa mukha at sa ilang parte ng kanyang katawan. Halos hirap na rin ito sa pagdilat ng kanyang mga mata dahil sa doon tumubo ang ilang mga bukol. Kung saan saang ospital na kami nakakarating, malaki na rin ang naubos namin. Pero kahit isang doktor ay walang nakapagsabi ng sakit ni Mama at wala rin sa kanila ang nakapagpagaling sa kanya. Naging usap-usapan iyon sa aming lugar hanggang sa baryo. Ang sabi ng mga nakaaway ni Mama ay karma raw iyon sa kanya. Masakit bilang anak. Halos hindi ko siya matignan sa araw-araw.
Kaya mo yan, nandito kami para sa'yo. Ani Papa habang minamasahe ang mga paa ni Mama na magana sa manas. Akala namin ay iyon lang ang problema naming kakaharapin. Hanggang sa may dumating na naman sa aming malaking problema na halos pilayin ang buong pamilya namin. Si Papa, bigla itong hindi makakain, laging nahilo at nagsimulang maglambot. Katulad ni Mama, kung saan-saan din namin siya dinalang ospital kasama si Tito Bernard at ang asawa niyang si Tita Grace. Pero kahit isa ay wala ring nasabing sakit ang mga doktor. Hanggang sa tuluyang pumayat si Papa at nananatiling mahina. Naku, Eric, baka mamaya ay kulam na iyan ha. Wika ni Tito Bernard at napailing.
Dalawang sunod kayo ng asawa mo. Wala rin namang masabing sakit ang mga doktor. Baka mamaya ay pinakulam na kayo ng isa sa mga nakaaway ninyo.
Pahayag ni Tita Grace habang pinapakain si Mama. Sila ang naging katuwang namin ng mga panahong iyon. Huwag kang mag-alala at ako ang hahanap sa mga nakaaway mo para tanungin sila tungkol dito. Pahayag ni Tito Bernard. Kung dati ay kinainggitan kami, ngayon ay kinaawaan kami ng mga tao sa aming paligid. Si ate ay napilitan din na umuwi lagi ng maaga dahil sa sitwasyon namin. Natuto rin akong tumayo sa sarili kong mga paa. Isang buwan din ang lumipas mula nang magkaganon si Papa at Mama hanggang sa isang umaga.
Ate, papasok na ako. Ihatid mo na ako.
Sigaw ko at binuksan ang pinto ng kwarto ni ate.
Ha? Wala naman akong trabaho ngayon. Shh! Baka magising sila. Mamaya maglalaro tayo.
Kumunot ang noo ko kay ate. Tumawa pa ito ng malakas habang tila ba ay may kinakausap na hindi ko naman nakikita.
Ate,
Tawag ko sa kanya pero para bang hindi ako nito naririnig.
La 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 la.
Hanggang sa nagsimula itong kumanta na parang isang baliw.
Hindi ko na alam ang nangyayari sa pamilya namin.
Iyak ni Mama kay Tita Grace. Si ate na siya na lang na inaasahan ko ay nabaliw din. Si Papa ay napagmasdan kong umiiyak ng tahimik. Dala ang panghihina ng katawan nito.
Doon nagsimulang mawala ang lahat ng naipundar namin. Ang kotse ay napilitan naming ibenta. Ang mga negosyo namin ay nagsimula na ring malugi. Maging ako ay lumipat na rin sa public school.
Eh, Eric, tinanong talaga namin lahat ng nakaaway ninyo. Lahat sila ay tumanggi dahil kahit nagkaaway daw kayo ay hindi naman aabot sa puntong ipapakulam nila kayo.
Pahayag ni Tita Ali na ngayon ay tinutulungan na rin kami. Araw-araw ay dinadala nila kami ng pagkain dito, walang palya. Mabuti pa at magpatawas kayo. Alam nating masama ayon sa Bible pero subukan nyo lang. Gaya ng sinasabi sa unang kwento ay born again kami. Pagkaganoong relihiyon kasi ay hindi naniniwala sa mga sabi-sabi dahil ayon sa aming pastor, hindi daw totoo ang ganon dahil panahon pa iyon ng mga pagano. Ngunit katulad ng sinabi ni Tito John at sa mga ibang kamag-anak namin, ginawa namin iyon. Nagpatawag si Tita Ali ng magtatawas para makita ang nasa likod ng lahat ng ito.
Babae at lalaki,
ani ng babae. Doon nga ay lumabas ang hugis ng isang babae at isang lalaki.
Mag-asawa,
dagdag niya.
Mag-asawa?
Nagtatakang tanong ni Tita Ale at tinignan sila Mama.
Wala naman kaming nakaaway na mag-asawa, Ale,
wika ni Mama habang umiiyak. Sana nga kami na lang, pero bakit dinamay niya pa ang anak kong si Melanie? Halos durugin ang puso ko nang sabihin iyon ni Papa. Hindi ko mapigilang umiyak ng umiyak sa pamilya ko. Wala naman kaming ginawang masama. Naging mabuti naman kami sa kapwa namin. At napakarami pa nga naming natulungan. Kaya minsan ay hindi ko mapigilang mapaisip kung ano ang naging kasalanan namin para mangyari ito. Punyeta mga mangkukulam na to. Mga inggitero at inggitera.
Malapit lang sa inyo ang nangulam sa inyo. Buti nga ay hindi dinamay itong bunso niyo,
pahayag ng babae at napailing. Lubos ko man isipin kung sino iyon ay talagang wala akong maisip kung sino ang maaaring gumawa nito sa amin. Ganoon din naman sila Papa. Napakahirap sa akin ang naging sitwasyon namin. Natuto akong tumayo sa sarili kong paa sa mura kong edad. Halos nasanay na rin ako sa ganoong buhay namin sa araw-araw. Hanggang sa isang umaga ay nagising kaming lahat sa matinding ingay at kaguluhan sa harap ng aming bahay.
Ano yon?
Tanong ni Mama at pilit itong bumangon. Maging ako ay napilitang gumising.
Ma, ako na lang ang lalabas,
sabi ko sa kanya. At maliit na ngumiti bago ako lumabas sa terrace namin at sinilip ang nangyayari. Walang hiya ka, punyemos ka, sigaw ni Tito John habang sinusuntok si Tito Bernard.
Napakawala niyong puso, sariling kadugo niyo, kamag-anak niyo. Pero ginaganito niyo ang buhay.
Umiiyak at nanginginig sa galit na sigaw ni Tita Ale kay Tita Grace at Tito Bernard. Kumunot agad ang noo ko.
Ano po ang nangyayari?
Tanong ko kaagad kay Tita Ale. Napukaw agad ang mga mata nila sa akin. Nang masilayan ako ni Tita Ale ay tumulo ang sunod-sunod niyang mga luha at mahigpit akong niyakap.
Diyos ko, Maricar,
aniya habang humihikbi sa aking mga balikat.
Bakit po sinuntok ni Tito John si Tito Bernard?
Tanong ko. Hindi nila ako matignan pareho at si Tito John ay halatang nagpipigil ng galit. John,
huminto ka na.
Nahinto kami nang lumabas si Mama. Kinakailangan pa nitong ibuka ang maliit na niyang mga mata dahil sa mga bukol para lang maaninag sila Tito John sa kanyang harapan. Halos manghina si Tito sa kanyang pag-iyak nang makita si Mama. Bakit ba? Tanong ni Papa na sumunod kay Mama. Pinilit pa nitong tumayo sa kabila ng panghina.
Itong walang utang na loob na mag-asawang ito,
ani Tita Ali habang nasa gilid niya ako at hawak ang aking kamay.
Sila ang kumulam sa inyo,
sigaw ni Tita at matatalim ang mga mata sa kanila. Nagpunta ako sa bahay nila at doon nakita ko lahat ng litrato niyo pati ang gamit nila sa pangkukulam sa inyo. Tama iyong magtatawas. Mag-asawa nga ang nangulam sa inyo, paliwanag ni Tito. Bernard, tawag ni Papa kay Tito habang pinipigilan ang mga luha. Mabilis na lumapit si Tito Bernard kila Mama at lumuhod sa kanilang harapan ng lumuluha. Patawarin niyo ko, sigaw niya.
Nadala ako ng inggit ko. Inggit na inggit ako sa buhay na meron kayo. Umiiyak niyang wika at hindi sila matignan. Si Tito Bernard at Tita Grace, sila ang nangkulam sa pamilya namin. Simula rin ng araw na iyon, binawi nila ang sumpa. Unti-unti ay naglaho na parang bula ang mga sakit nila mama at papa at ate. Maging si ate ay parang nagising lang sa mahabang panaginip. Totoo nga ang kulam. Napatawad nila sila Tito Bernard, pero kahit kailan ay hindi na kami naging malapit sa kanila. Unti-unting bumalik ang dati naming buhay at nakaahon kami ulit. Hanggang sa isang araw ay bumaliktad ang mundo. Si Tito Bernard ay nagkaroon ng sakit na katulad ng ginawa nila kay Mama. At si Tita Grace naman ay nabaliw katulad noon ni Ate.
Kulam yan,
ani Tita Ale. Umiling si Tito Bernard. Hindi siguro, ani habang impit na umiiyak. Karma ito, Ale. Karma sa ginawa namin kila Eric. Siningil kami ng demonyo. Iyon ang hindi namin masagot. Karma nga ba iyon o kulam? O talagang siningil na sila ng demonyo? Dahil simula noon ay hindi na gumaling sila Tito Bernard. Ang masaklap pa doon, sariling kadugo namin ang kumulam sa amin na siya rin namang bumalik sa kanila. At ang tanging tanong na nasa isip naming lahat ay, kulam ba iyon o bad karma? Ano sa inyong palagay mga katimpla? Kulam o karma ba talaga? Kasi kung karma lang, pwedeng oo, pwedeng hindi. Pero palagay ko, demonyo ang may gawa nun.